Nagsimula lang sa simpleng lakad sa Baguio. Wala namang balak mag-ghost hunt, pero alam mo yung vibe ng lugar. Parang laging may nagmamasid kahit tanghali. Nagpapalipas lang ako ng oras ng mga panahong yun nang dumaan ako sa Leonard Wood Road. Doon ko ulit nakita yung Laperal White House. Hindi ko na mabilang kung ilang beses ko na siyang nadaanan. Pero nang araw na yon, merong kakaiba. May lalaking naka-jacket na faded green, nakaupo sa bench sa gilid ng gate. Akala ko turista pero hindi siya gumagalaw. Tinitigan ko sandali. Tapos tumayo siya. Diretso lang ang tingin. Pero parang may bigat sa kilos niya. Inassume ko na baka caretaker o staff lang ito. Dahil may susi siyang hawak at binuksan niya yung side ng gate. Hindi ko alam kung bakit, pero parang may humila sa akin papasok. Hindi naman ako invited pero naglakad ako papunta sa gate. Pagdating ko, wala na yung lalaki. Pero bukas pa rin yung gate. Tahimik. Walang bantay. Walang signage, walang tao. Pumasok ako. Tapos nag-iba yung ihip ng hangin. Hindi malamig eh, pero parang may pressure sa dibdib. Pagkalagpas ko ng bamboo carvings exhibit, walang laman. Tapos nakarating ako sa staircase. May napansin ako na merong fortune plant sa gilid. Pero tuyo na to. Naalala ko yung kwento na meron daw guard na pinaputol yun dati. Tapos hindi na nakapaglakad ng ilang araw. Sinubukan kong umakyat sa hagdan. At bawat hakbang ko, parang lalong bumibigat. Pagdating ko sa second floor, may narinig akong kaluskos. Hindi daga. Hindi hangin. Kundi tunog ng tsinelas. Pero walang tao. Paglingon ko sa master's bedroom, bukas yung pinto. At sa loob nun may nakita akong salamin. Nang tiningnan ko yung salamin, walang refleksyon. Hindi ko agad na-process kung ano yung nangyayari. Sinubukan kong kumura pero wala pa rin. Tapos biglang sa likod ng salamin, may gumalaw. Parang anino. Napaatras ako. At dun ko nakita na merong lumang photo frame sa may dresser.
Black and white. Lalaki. Maaring yung caretaker. Kasi pareho ng jacket at pareho ng muka. Napatakbo ko. Pagbaba ko, may babae sa may foyer. Nakatalikod. Mahaba yung buhok. Nakaputi. Hindi siya gumagalaw. Bumigat ang pakiramdam ko at halos hindi na rin ako makagalaw sa kinatatayuan ko. Tapos bigla siyang lumingon. At pagkalingon niya, wala siyang muka. Napatakbo ko at paglabas ko, sarado na yung gate. Wala na rin yung lalaking caretaker. Paglingon ko, wala na yung babae. Pero may papel sa sahig. Ang nakasulat, "Bakit ka bumalik?" Hindi ko alam kung sino ang sumulat nun. Hindi ko rin alam kung paano ako nakapasok. Pero simula nun, may mga notification ako natatanggap tuwing 3:00 ng madaling araw. Laging blanco. Laging galing sa unknown sender. At minsan, may attached photo ng Laperal House. Nakuha sa loob ng bahay. Hanggang ngayon, hindi ko pa rin mawari kung ano talaga yung nangyari sa akin. Kung totoo ba yun o katang isip lang dala ng istorya sa likod ng mga hauntings sa Laperal House. Pero na-experience nyo din ba to nung nagawi kayo sa Baguio o nabisita niyo ang lugar na ito? Totoo nga ba ito o katang isip lang? Ako si Carlos at ito ang aking Haunted Dyurnal.